Pinupuri ka, Diyos Ama, Anak, Espiritung Banal, naming lahat mong nilalang, kaisa ng kalangitan.
Matutupad ang layunin ng Diyos sa ating buhay. Hindi ako mamamatay kundi mabubuhay at ang gawa ng Panginoon ay isasalaysay. Awit 118:17. Tayo ay binigyan ng Diyos ng buhay dahil may plano siya para sa atin na siya ang tutupad sa loob ng panahong itinakda niya. Iingatan niya tayong buhay hanggang ang layunin niya ay mangyari. Ito ang dahilan kung kaya't kahit tayo ay patungo sa kapahamakan, ay ibinigay niya ang kanyang anak na si Jesus upang tayo ay sumampalataya sa kanya at hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ama, ang layunin mo para sa amin ay ang luwalhatiin ka. Salamat sa buhay na bigay mo sa amin. Gagamitin namin ang bawat oras nito upang ang lahat ng aming gagawin ay gawin namin sa ikaluluwalhati mo. Sa pangalan ni Jesus. Amen.